Hindi lang pala isang taon ako nawala sa YouTube, kundi four hundred seventy-four days. Magandang umaga, magandang gabi, kung anong oras mo man ito napanood. Ako nga pala to guys, si Josh Rex Lacson. Marami pong salamat sa nanood po nitong video na to. At ito na po ang aking pagbabalik sa YouTube guys. Sobrang tagal ko po nawala. Mahigit isang taon po. Magkikwento po ako sa inyo guys kung bakit hindi na po nasundan yung vlog ko na yon. Yung vlog ko na pumunta ako ng Gensan is hindi na siya nasundan. Kasi po nasira po yung cellphone ko sa kadahilan ng nagkaroon po siya ng blue screen. Yes, nagkaroon po siya ng blue screen guys. Tapos may ginawa po akong vlog noon na yung isa pong pin ay ititrade ko siya hanggang sa maging iPhone thirteen. Kaso lang is na-cancel yung, yung vlog na yun kasi sira na po yung cellphone ko guys na merong blue screen. So, totally blackout na po talaga siya. So yun, sayang nga eh kasi akala ko kaya ko pero hindi pala. So umasa din po ako nun guys. Hindi po siya na-upload guys, yung vlog ko na yun. Pero meron po akong proof na ginawa ko po yun guys. Tapos nun guys is nagkaroon po ako ng jowa noon. Mga isang buwan. Hindi ko alam kung bakit niya ako niloko pero na-depress po ako nun guys. Yes, na-depress po ako nun guys. Mga ilang buwan din ako na-depress nun. Ayan, ipapakita ko siya sa inyo guys para makita nyo siya. Pero bawal po na ipakita yung face niya. Yung picture lamang po namin. Tapos nun guys is naghanap po ako ng part-time job ganon. So madami din akong nakitang mga opportunity guys. Hanggang sinubukan ko po yung pagbablog na yung parang voice over ganon. Terminate sa Facebook yun. Hindi po ako nag-upload dito sa YouTube ko nun guys kasi parang hindi ko po yun pinusto, parang trip lang ganon. So tatlong araw ko lang yun sinubukan. Tapos tinigil ko na kaagad kasi meron po akong nabiling camera nun guys eh. Yung parang S J Cam four thousand. So wala siyang mic. So pasalamat ako sa Diyos kasi meron akong GoPro ngayon guys. GoPro Hero ten.
Magpapalit na din pala ako ng pangalan ko guys sa YouTube ko bilang Kortopi. Kortopi Vlogs. Ang dati kong pangalan na White Russian T V is parang tinanggal ko na guys. Kasi parang mahirap po siyang bigkasin eh, then mahaba. So yung Kortopi is parang simple lang. Yes, so ganun yung pinili ko na final ko na pangalan, Kortopi. At sana guys, suportahan nyo pa rin ako sa pag-YouTube ko ngayon guys. Dahil mas malulupit ang ipapakita ko sa inyong videos ngayon. Hindi lang pala isang taon ako nawala sa YouTube, kundi four hundred seventy-four days. four hundred seventy-four days ako nawala. Diba? Sobrang tagal. May mga times doon na kinalimutan ko na ng YouTube. May mga times din doon na un- unmotivated ako, motivated, or hindi na talaga ako nakapokus sa YouTube. Kasi yun talaga yung ano eh, yung buhay ko dati na hindi ka, hindi ako nag-YouTube, parang bumalik ako doon sa dati na parang computer works or kung ano-anong mga ginagawa ko sa buhay na kaya ako busy. Pero hindi ko talaga makakalimutan yung YouTube guys. Kasi ito talaga yung gusto kong gawin, gumawa ng mga videos na malulupit na ipakita sa inyo. Ayaw ko kasi magsabi ng mga spoiler about dun sa mga videos ko na gagawin ko. Kasi baka hindi na kayo ma-excite kung ano yung mga content ko nga gagawin. Pero makakaasa kayo guys na mas malulupit pa sa dati kong mga content ang gagawin ko. Kung makikita nyo po is papalitan ko po yung description ko ng I just need peace of mind and my ability. Bakit nga ba ganun yung ano ko guys, yung description ko? Ayan, isi-share ko lang sa inyo saglit lang. Pag sinabi kasing I just need peace of mind, ibig sabihin nun para sa akin is parang wala akong pakialam sa mga sinasabi ng ibang tao na hindi maganda tungkol sa akin. Ganun, nagpo-focus talaga ako sa aking mga ginagawa. So, ganun lang yun guys, kasimple para sa akin. At yung ability ko na sinasabi is yung self-confidence ko yun guys, na ginagamit ko kada vlog ko. Yung parang kailangan ko talaga gawin one hundred percent self-confidence para sa vlog, para sa aking sarili, para magawa ko yung mission ko. May kasabihan nga tayo no, confidence is the key. Kaya yun po aking ginagawa guys. Then samahan ko na lang din ng sipag at tiyaga guys no. Sana nga patuloy nyo po akong suportahan sa pagbablog ko.
Pasensyaan nyo na pala yung boses ko guys, kasi naninibago pa lang ako sa pagtatagalog ko. Kasi ngayon pa lang ako nakapag-vlog ulit. At ako po ay Ilonggo kaya hindi ko masyadong gamay yung accent ng Tagalog. So pasensyaan nyo na talaga yung boses ko din. Sa lahat po ng nagko-comment ng mga challenge dyan guys, i-comment nyo lang sa baba, baka makapili ako ng gagawin kong content, no. So ayun guys, maraming salamat po sa lahat po ng nanood. Please like, share, comment, and subscribe.